Asa pa naman yun sila ngayon.
Uh, maulan nga.
Mag, mag-i-edok nga kasi si Mian.
Sino ba yan? Sino ba yan?
Ha? Ay, sir, ala nalaglag.
Ay, nahulog.
Kampanya.
Ay, ito na, sir.
Saan?
Ay, teka.
Magasgasan pa.
Si Kampanya yun. Kay ma'am ko ibinigay yung papel niyo.
Ikampay niya pa. Mm-mm. Pinadala daw niya sa'yo dahil nung tanghali nga kinuha nung anak sa school. Wala po si ma'am?
Andun. Andun pa sa first group.
Ah. Nilalamig. Mm-hmm.
Hindi ako... Nabasa eh.
Ay, paano, sir? Ay, nagkaputi, sir, at malalakas ang ulan.
Mababasa nga kasi ang kapote.
Ay, tama <laughs> kaya yun.
Oo. Diba, te?
Ay, sir, ba tayo mo doon pumunta sa aming ano eh?
Nagsilong lang.
Ah, nagsilong lang.
Oo. Silong lang at maulan. Hindi tayo lalabas ng kapote ngayon kasi nga, oh, tingnan na.
Parang, sir, parang, parang maganda ako dyan sa cellphone mo, sir.
Walang filter yan ah. Oh, walang filter.
Hindi, hindi maganda, sir, at walang filter, ano.
Mm. Diba? Ano pangalan mo, te?
Hindi. Melissa.
Melissa.
Mm, sir.
Wala, maulan eh. Silong muna tayo. Silong muna tayo guys at
Ay, sus, tama ito, sir.
alam mo.
Nagbibideo pala. Akala. Kaya, bigla tuloy ako naiya.
<laughs>
Ay, Ginoo.
Huwag kang mahiya.
Sus, nasupog na maray na ngani na iyan.
Ganun talaga. Mm.
Ay, sus.
Nag-Bicol na si ate. Taga Bicol si ate. Ikaw, te, ang taga Bicol?
Yung agong ko doon. Di ba gayong nahiling mo duman?
Uh, oo. Taga ano-ano, taga Tagas.
Dait. Mm-mm.
Oo. Masarap pa magmahal ang taga Bicol.
Ay siya, masira. <laughs>
<laughs> Oh, si Ramon daw magmahal ang taga Bicol.
Masiramon. Mm, siya.
Kaya kayo mga babae dyan, taga Bicol na ang asawahin nyo, masarap magmahal.
Dako-dako pa nga ni. <laughs>
<laughs> Yun lang. Uh, Ganun. Ayan, kaulan-ulan.
Ano yan, sir? Nagre-release ka? Hindi naman.
Uh, nagbo-vlog na ako, nagbo-vlog.
Sir, magpapagkumita, sir, ah. Baka naman.
<laughs> Baka naman ta.
<laughs>
<laughs> uh, uh, mag-shout out ka na, mag-shout out ka na sa mga taga Bicol.
Baka naman. Hi, mga guys.
Oh, shout out mo taga Bicol.
Shout out sa mga taga Bicol, taga Dait, taga Tagas, o di ba?
Ayun, ayan. Ito, nakapangasawa si ate ng taga Dait.
Mga Uragon.
Ano ibig sabihin ng Uragon? Para sa uh, tulad ng
Marami naman siyang meaning eh. Conforme sa paggamit ng pangungusap. Parang kung patakaw kumain, parang ganun.
uh, tapos
Ma, mahilig, mahilig sa matibay, malakas, oh.
matibay, ano? Oo. Ganun wala ibig sabihin ng Uragon.
Mm-mm. Matigas. <laughs>
<laughs> Ano matigas?
Ang tuhod. <laughs>
<laughs>
Ay, nako.
Uh, tawagin mo sila ate para makadamay dito.
Ay! Papot! Tawag ka ni sir! Tawag ka! Vilma!
Ay na nga, kahit umuulan. Tinawag ni ate, ayan oh.
Luisa!
Love trip din to si ate, oh.
Tawag kayo ni sir!
Umuulan.
Tawag kayo ni sir. Papot, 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 tawagin. Para siyempre, ayaw mo sila, siyempre.
Kahit maulan pa, pa magpapaulan. <laughs> Lakas ng trip niya.
Mag-shout out daw kayo. At ito pala si sir ay nagbablog.
Ah. Ah.
Ay, nagbablog.
Ay, ako kanina pa niya kausap.
Ah.
Diyos ko po.
Oh, hello na. Ah.
Mag, mag, mag-hi ka daw, mag-hi ka.
Hi!
Hello mo.
Nagbablog pala si sir.
Nagbablog. Ay, ma,
Ayan, ayan,
<laughs>
pag kumita, baka naman.
makukulit kong kliyente. Ah.
<laughs>
Akala ko kung ano si sir eh.
Sabi ko nga, love trip nga si ate. Umuulan, pinagtatawag, ayun, oh,
Nakaris pa kami ni sir.
Ay, ang lari, tingnan mo.
nagmamukha, ano.
Akala ko kung bakit.
Ay, ko na kayo sabi ni sir, tawagin ko raw kayo para daw marami siya.
Ayan, oh. Ayan.
Oy, mag-hi ka daw kasi nagbablog si sir.
Ah, ayan. Oh, makikita.
Opo.
Oh.
Nagbablog pala.
Hi.
Ayan.
Mag-shout out kayo ng mga...
<laughs> Dito ako makukulit.
Akala ko, akala ko kung bakit. Sabi ko, bakit daw?
Si ate, ang lakas ng trip, umuulan, pinagtatawag. Ayan, tuloy, nabasa yung payong. Ako nga!
Oh. Shout out sa mga kasama namin.
Ako nga! Oh.
Oh,
Oh, shout out daw.
Hulugan na naman.
oh, oras na ng hulugan. Nandito na kami. Oh, baka naman.
<laughs> Umuulan, kaya napasilong.
Teka lang nga, magkano ko sir, sir?
Sige na po.
Maulan, sir.
Sir,
Oh.
Kala ko kung ano.
dito na kami, sir.
Sige na po.
Bye-bye, sir.
Ah.
Kaya na.
Uy, sir, yung edok, sir.